Unsa man yan, sir? Minansa ka na?
Sa may istorya niya?
Arabic na, Arabic yan.
Ha?
Arabic yan.
Sabot ka na ano mo yung kagrabe.
Asa repita na location mo, Los? Commander Los, hayop ka.
Minansa ka man na.
Si SJ ni, si SJ.
Ka Arabic sabot ka na Arabic eh ngung kay ngung Arabic. Minansa ka na.
Si SJ ni, Los, si SJ ni.
Sino SG? Sino ka? Sino ka? Hindi ka kilala.
Chat.
Ito, may tao ka rito. Kasamahan mo?
Oo, kasama ko yan. Si Inday. Si Inday yan, si Inday.
Ay, nagpunta kami. Papunta kami sa Mount Baliling. Kahapon pa namin kayo hinihintay. Isa walang nagpapakita sa inyo, ha? Ito kayo, oh.
Tangina ka, Los, oh. Tingnan mo to, Los.
Ha?
Tingnan mo to.
Ito kayo.
Hintayin mo kami dyan, Los.
Asan pa kayo? Ang lalaki niyong tao pala eh.
Dali kayo kami ngawon ba?
Si JUNJie ba? Tisoy pa rin. Tama tayo.
Delikado na dito. Hindi na pumunta na ba kahapon? Biyahe ba? Delikado yung biyahe. Mga Baliling.
Sa pagkakaalam ko, ito yung pugad ng mga masasamang tao ba? Hindi ko lang alam kung may nag-lead sa kanila.
Pinagtaka lang natin to, bakit nandito si Commander Los ba? Bakit pinapasok siya dito sa lungga ng mga bandido?
Yeah. Inday.
Dito daw yung napakalakas na puwersa daw ng ano, mga masasamang tao ba? Yung protector ba daw nila? Siyempre mga tol, support natin mga tol, no? Yung team natin. Nandito si Tisoy, si Tisoy Adventure, ito mga subscribers ko, sa viewers ko. Tisoy Adventure, puntahan natin. Siyempre si Dax, Dax Mandirigma, si, ano ni, si Badan, Badan Adventure mga tol, nandito. Kasama natin palagi. Siyempre si Duga, no? Duga Explorer. JUNJie, no? Yan. Kasama natin mga tol. So, support natin mga tol. Siyempre, Elektra, si Edwin mga tol. Support natin. So, yan ang sabi ko sa kanila mga tol, na pwede man tayo magpahinga tol, pwede tayo Niya.
Biyahe ko sila nito ano.
Ha?
Biyahe ko sila.
Biyahe do to. Ako gani gani nga magdalag tambal gani no.
Oh, sila dito.
Ang taga-gamot ba? Tambal og mga bugas. Kung natin makuan ba? Layo-layo ra ba ni diri?
Mount Baliling.
Biyahe lang na muna.
Support natin mga tol, no? Hindi pa lang pala si Edwin.
Andam daan mo.
Support natin dito sa, no? Siyempre, December 24 mga tol. Support mga tol. Siyempre, tulong-tulong to mga tol sa mission natin. So, lalo na ngayon mga tol, no? Kami ng mga <clears throat> bandido na papasok dito sa lugar natin. So, pwede tayo magpahinga. Sabi ko sa kanila tol, pwede tayo magpahinga pero hindi tayo pwede hinto, no? Kasi maraming maraming bagong darating. So, hopefully mo isinatulong mga tol. Angat natin yung channel nila, no? Bawat anggulo ng video namin, pasukin niyo mga tol, tingnan ninyo, no? Bawat anggulo para malaman niyo mga tol kung ano talaga ang nangyayari. So, hindi sa lahat ng oras, hindi sa lahat ng panahon mga tol na magsama kami, no? Kasi may posibilidad na mag-split up kami mga tol, no? Maghiwa-hiwalay kami sa area. So, alam naman natin mga tol, may mga agimat sila, no? May mga dalang ano to, mga abilidad, no?
Nakaya gimana to?
Mga agimat sila, di ba kaya ni? Mga agimat ni.
Ito nakaya gimana?
Orasyon lang.
Ha?
Orasyon.
Ah, may orasyon ka.
Orasyon. May kumpiyansa, kaya basig na yung mabihag na to dre, ah.
Sabak na ito. Ako rin gimana yan. Ano?
Okay, pero malaki naman yung katawan mo. Kaya mo yan.
Pwede ka rin yan. Oo.
Hangin lang. Hindi talaga pwede yung malamig.
So, daming kawayan dito, tol.
Parang panggakit ata.
Ha?
Ha?
Panggakit ang tawag mo sa ano?
Street pa kayo ba, no?
Sakyanan ba? Ana, tubig, tao.
Isa. Ay, buwang oh.
Ang gawin dito tol, mag-ingat tayo tol. Mag-ingat tayo, ha?
Ingat tayo.
So, anong magandang plano natin ngayon?
Ha? Maraming tauhan si Kumander Lus. Ang gawin natin ngayon, hanapin natin kung saan talaga yung kampo nila.
Ikaw, Jay,
Yung mga
anong masabi mo?
Hanapin natin yung si Inday. Hindi tayo uwi pag hindi natin dala si Inday.
Uwi to. Daming nangilang lahat, daming ng ano, ng tulong.
Ano natin ito, tol? Hawakan mo ito, yung cellphone mo.
Ah, sige.
Kailangan natin na mag-ano ngayon. Dapat ngayon.
Ano kami muna kami, tol. Mag-off cam muna kami, tol. At panoorin nyo ang sunod ng video na ito, tol. At share na lang yung dito nito. So gagawa kami ng plano. Anong mas maganda dito kung mahanap namin si Inday Adventure, mga tol. So hanggang dito lang yung video natin, tol. Sana?
Ano?
Yung tawag?
Ano tawag?
Ha?
Luso.
Binuang. Uy.
Mashallah, tabarakallah.
Los.
Assalamualaikum. Ah. Ay, Tisoy.
Hawakan mo.
Assalamualaikum. Min hada wahid tani? Ha? Ya Rabbi dahilik.
Tumawag na si
Ana ashkur haginto. Ana kalam haginto.
Los, mga tol.
Min ams hada mujud si Inday.
Ano istoryahan niya?
Assalamualaikum.
Na.
Oh, may kasabot oy.
Sabot jud anak yun.
Wala si unsa naman na si Inday.
Arabic na siguro eh.
Unsa man na nimo, Los?
Na. Patay na sa Tinday.
Inta min. Min hada wahid tani?
Yabag na.
Min hada wahid tani?
Siguro kay si Mel.
Ha?
Unsa man yan istorya minansa ka na?
Saan may istorya niya?
Arabic na, Arabic yan.
Ha?
Arabic yan.
Sabot ka na ano mo yung kagrabik?
Asa repita na location mo, Los? Commander Los, hayop ka.
Minansa ka man na.
Si SJ ni, si SJ.
Ka kanang Arabic sabot ka na Arabic kay ingon magagrabic. Minansa ka na.
Si SJ ni, Los, si SJ ni.
Ka mo ka eh.
Sino SG? Sino ka? Sino ka? Hindi kita kilala.
Chat.
Ito, may tao ka rito. Kasamahan mo?
Oh, kasama ko yan. Si Inday. Si Inday yan, si Inday.
Ay, nagpunta kami. Papunta kami sa Mount Baliling. Kahapon pa namin kayo hinihintay. Ni isa walang nagpapakita sa inyo, ha? Ito kayo, oh.
Tangina ka, Los, oh. Tingnan mo to, Los.
Tangina.
Ha?
Tingnan mo to.
Ito kayo.
Sus.
Hintayin mo kami dyan, Los.
Asan pa kayo? Ang lalaki niyong tao pala eh. Ang lalaki niyong duwag. Tisoy.
Na.
Ha?
Patay tayo.
Duwag.
Ang
Ilhan.
Ingatan ka, soy.
naalala ko lang, si Tisoy, si Inday. Sino ba bang naalala ko? Ha?
Badan? Sino si Badan?
Mga tol.
Ha? Hindi ko kilala si Badan.
Tapos mga tol, kawawa si Inday mga tol.
Naalala ko?
Ito, kilala mo? Kilala mo ito?
Ang naalala ko yung mga malalapit lang sa puso ko. Ha? Ito kasi, malapit sa puso ko sa dati. Ha? Pero tinaidor ako. Asan kayo? Ha? Asan kayo?
Hintayin mo kami dyan, Los. Lantado ka.
Mapakita natin. Ayan.
Tol.
Ayan o.
Pakita mo si Inday sa amin. Pakita mo si Inday.
Mo nang
Uya ni Ate Inday tol.
Ipakita. Yan. Parang aswang mo. Yan.
Mana si Inday, parang nagwet.
Ayan.
Na.
Day.
yun sa naman ninyo naingon man nag
Na.
Diyos.
Day, nandito na kami, Day.
Huwag mong itutok yung baril, baka pumutok dyan.
Ayan, si Inday.
na unsa naman si Inday eh.
Ha?
Loko.
Andito ka.
Baka pumutok yan, loko yan.
Naingon naman nag-abatar.
Dito kami, oh. Andito kami. Andito kami.
Ano kaya kailangan niya, tol?
Naingon nag-abatar si Inday ba?
Ayan.
Ano bang gusto mo, Los?
Ha?
Ano bang gusto mo?
Ang gusto ko, pumunta kayo rito. Ang tatapang nyo eh. Ha?
Nandito na kami.
Sandamakmak naman kayong mga tanga.
Nandito na kami, Los. Hintayin mo kami. Nandito na kami.
Ha? Kahapon pa ako dito, ulol. Kahapon pa.
Ay, tol.
Tinawag ko pa kung ulol, ha.
Ha?
Hayop ka, ha.
Huwag niyo akong tinatarantado, ha? Huwag niyo akong tinatarantado. Pag sinabi kong magpakita kayo ngayon, magpakita kayo ngayon. Ha?
Hintayin mo kami. Papunta na kami dyan. Papunta na kami dyan.
Sus.
Huwag kang atat ng atat dyan. Gago ka.
Papunta kayo. Talaga? Ha? Talaga? Papunta na kayo? Ha? Ang dami naman dito. Ha? Kawawa, oh. Kawawa. Ayan, oh.
Naunsa naman na los? Eh, kana na los. Naingon naman nagabatar los.
Maraming tao, tauhan siya, tol.
Tignan mo.
Dahil tao dyan sa palibot.
Sige. Ah. Videohan mo nga. Videohan mo nga. Videohan mo nga. Ito, ito, ito.
Para to si Los, tol.
Sige.
Na.
Sino papakita? Sige, videohan nyo, ha?
Sa kay dahilan nga.
Matapang ka lang, Los, kasi marami kang tauhan dyan. Matapang ka lang.
Talaga bang hinahamon mo ako? Ha, SJ? SJ ba pangalan mo?
Hinahamon kita, hinahamon kita.
Pangalan mo?
Baon na sa Ate Inday.
Magpakita ha! Pakita ka!
Ate Inday.
Ha? Ito yung kasamahan mo? Ha?
Day.
Ha? Gusto mo basagin ko ito? Pasasabugin ko yung ano? Ha?
Na.
Gusto mo?
Unsa naman ani eh?
Uy.
Gusto mo?
Huwag mong galawin yan si Inday. Huwag mong galawin si Inday.
Loko, baka pumutok yan.
Grabe, may dugo ng baba ni Inday, oh.
Pandamay. Na.
Matapang ka lang kasi nandiyan ka. Sasabihin mo sa akin, matapang ako sa dito ko.
Sus, na. Oh.
Huwag kang magtago sa mga tauhan mo, Los.
Na. Baka pumutok yan.
Unsa naman ani mo eh?
Ano gusto mo? Ha? Sa ilalim ng bibig yan, puputok ko?
Los, nakikiusap ako, Los. Datihan mo akong kasama, pero wag mong, baka pumutok yan.
Paano ka makasagot pa ako? Paano? Paano ka makausap?
Los!
Sige. Paano?
Hintayin mo kami dyan. Nagpunta kami dyan. Hintayin mo kami dyan. Hintayin mo kami dyan.
Dapat yung pagkain dito, walang-wala kami lahat.
Ano bang gusto mo?
Kayo rito, magdala kayo ng mapapakita.
Panga namin, mga walang hiya kayo!
Anong gusto mo? Bigas?
Kung pupunta rin lang kayo at wala naman kayong pakinabang, ha? Huwag na kayong magpakita dahil tutudasin ko to.
Uy.
Sige.
Tutudasin ko to.
Los, makiusap ako sa'yo, Los. Magpadala ka ng tao dito para matuto namin kung saan kayo, para mag-usap tayo. Anong gusto mo?
Mag-usap tayo para ano?
Di, magpadala ka ng tao mo dito para samahan kami dyan sa location ninyo. Mag-usap tayo kung anong kailangan mo.
Baliw ka ba? Magpapadala ako ng tao dyan para ano?
Para patayin namin ba?
Ha? Ito ka, oh. Ano ako, ulol? Ha? Hindi ako sinilang kahapon para maging tanga.
Fuck you daw tol. Pastilan.
O ikaw, tanga ka. Isa't kalahati kang siya.
Ano ba ang gusto mo? Ano ang gusto mo? Ha? Pera? Bigas? Pagkain? Anong gusto mo?
Ito ang gusto ko. Ito ang gusto ko, di ba? Nagmamahalan siguro kayo nito. Sino bang, ano, habibi nito? Ha? Sino habibi nito?
Walang alam yan, Los.
Ha?
Sa nangyari sa pamilya mo, walang alam yan, Sinday.
Alam? Saan niyo dinala yung asawa ko? Ha? Anong walang alam? Alam ko, napapanood niyo yung live kahapon.
Kami pa yung pinagbintangan mo. Kami pa yung pinagbintangan mo.
Los, hindi namin yan magagawa, Los.
Asa pa kita gipasingin lang niya nagkuha siyang sawa.
Nagawa na nga eh.
Kaibigan tayo, Los. Magkaibigan tayo. Si Dax to, si Dax.
Saan man to na to nga laki mo to.
Huwag kang ganyan.
Hintayin mo kami dyan. Hintayin mo kami dyan.
Sinaulo talaga yung isdi na yan. Oh. Ang sabi niya sa akin, magpapadala ako ng tao para alamin kung nasaan ang location. Tapos pupunta kayo na hindi niyo alam ang location?
Kailangan tayo mag... Alert dito baka...
Ha?
Nandito na kami. Nandito na kami sa Mount Baliling. Nandito na kami. Papasok na kami.
Ito na lang. Ang ating mga kasi baka
Lumipat.
Yate. Bawa ni.
Hintayin mo kami dyan.
Ikaw ang siraulo, hindi kami.
Kailangan magmadali tayo, tol. Papatayin na si Inday, tol. Tara, tara. Ha?
Oh, pangalan to. Natin kayo, tingnan mo nga si Ate Inday.
Luyan.
Hintayin mo kami dyan. Los, papunta na kami dyan.
Sana mas.
Tumatapang ng para sa pelikula, ha? Kaya pa ako tumatapang.
Wa na sa Ate Inday.
Uya naman na ay, gadugo naman na.
Hindi natin alam, tol, kung saan, tol ba.
Tingnan yung paligid kay kapate.
Na. Ipa-alert niyo yung mga tao niyo. Kailangan natin mag-alert.
Magpadala ka ng tao dito para sunduin kami.
Wadaw panty.
Para mag-usap tayo.
Ito panty.
Huh?
Sa buhay.
Si Luz, wala panty.
Si.
Luz.
Nais ko lang palang ipaalam sa inyo, no? Ha? Na may butas doon.
Lumubot na. Patay. Patay pala. Patay.
Kailangan malaman natin kung ano yung
Sama si Jeep. Akong babanat sa'yo. Loko ka. Di natin kaya yun kung one on one barilan dyan. Kasi baka bumalik yung dating agimat niya.
Tol. I-off mo yan, tol.
Joke lang to. Tara. Tayo
Antayin mo kami dyan!